Ayan, basahin po natin yung Acts chapter 10 verse 35. Sa Tagalog po, kundi sa bawat bansa siya na may takot sa kanya at gumagawa ng katuwiran ay kalugod-lugod sa kanya. Ito po ay nabanggit ng Biblia nang si Pedro po ay inutusan ng Panginoon na pumunta kay Cornelius. Ito pong tao na to ay isang Italiano po. Si Cornelio po ay mayroong takot sa Diyos. So may nagkakot po siya, madalas po siya magpray at nagmimigay ng limos do sa mga nangangailangan. Kaya po biniles po siya ng Panginoon. At yan nga po, inutusan si Pedro na pumunta sa bahay ni Cornelio upang ipanalangin ang kanilang buong sambayanan. Okay po, salamat sa Diyos. Ayan, nagbabalik po mga hunters. Ito po yung ating pang apat na batch. Yan, nonagonal. May taong 2020 po. Good condition. Good condition. Yan, excess metal po. Ayan, oh. Ito nyo po yun. Ayan. Tinatabi ko po kasi ang mga bihira po yung ganyang error kahit na excess metal. Again, Antonio Luna. Okay. Papakawalan ko na rin to dahil oh, hindi naman po yung condition niya po. Yan, 1996. Ito. Yung error. Yan, hindi ko po alam kung masabi kong error yan. Wala tayong basihan. So, dispatch na rin po. Okay, 10 piso, 2018. Yan. Wala akong makita na error dito sa camera. Okay, next tayo. 2015 piso.
Ayan, ayan po. Ito lang po. Kaya ako itinabi. Kaya lang pakawalan na natin to. Ito makinis po ito eh, kung okay. NGC series, ayan po. 2018 again. Next tayo. Dito po tayo sa, ayan po oh, yung mukha po ni Andres Bonifacio. Tsaka dito po, oh, ayan ang mga hunters oh. Ayan. Okay, ayan po. 2019. Ayan, wala nang ibang error dyan. At dito tayo sa 2003. Ayan. Ayan, sa 2000 po, 3 03. Obverse error. Dito, wala naman. Okay, next tayo. 2018 again. Sa 2018 marami kasi marami pong ginawa ang Bangko Sentral nito eh. Kaya po napakaraming error po. Kaya pag nagkaroon po ng error, talagang marami din po. Minor error lang po, mga excess metal. Okay, next tayo, next. Dito tayo sa, again, oh, 2018. Ayan, oh, excess metal. Pangalan ng Rizal po, oh. Ayan, oh. Tingnan nyo po yung pangalan ni Rizal. Hindi na E, kundi naging I. Bagamat alam natin po, yan ay letter E. Pero hindi na po letter E, kundi letter I. Jose. Okay, ayan po. Next po tayo, 10 peso.
2018 again. Anong error nito? Anong error? Reverse. Tingnan natin. Yung iba po kasi kung walang error, tinatabi ko po kasi kung pag medyo maganda pa yung condition. Ayan, ito po pala yung error nito. Hindi ganong malata dito sa camera ng cellphone. Okay. Okay, next tayo, next. Okay, Andres Bonifacio, commemorative po. 2013. Ayan, dispatch na rin to mga ka-hunters. Okay, maraming maraming salamat mga ka-hunters. Yan muli, next batch 5 na po tayo. Silip-silip po tayo ng ating, sasabihin ko po sa inyo yung para makita nyo po yung mga error ng mga dating inipon ko po. Ayan. Sige po, bye-bye po. Next po tayo, batch 5 po.